Magandang araw po, ako po si E R P ng Gym Depot. So, mapapansin nyo ngayon, ah, punong-puno ngayon itong showroom natin. Plus, meron pa tayong mga gamit sa labas. So, for today, may tatlo tayong ah, proof of completion, pero hahatiin natin sa tatlo yung mga proof of completions na yon. So, una, ah, gawa natin ng proof of completion yung para kay Sir Romeo Uy ng General Trias. So, brief na kwento. So, ito sila, Sir Romeo, matagal na sila kami nagko-communicate. So, every now and then, nagkakamusta siya, tapos pumunta siya rito sa, sa, sa fabrication, sa showroom namin. Then, saka lang nagmaterialize after ilang buwan yung ano namin, yung transaction. Pero, ang kagandahan kasi nito, ah, ang, ba, bakit? Kasi nag-canvas sila eh. So, may iba pa sila mga pinuntahan ng mga ah, fabrication. Ang tanong, bakit sa Gym Depot? Well, pwera sa malapit talaga yung General Trias dito sa amin, is kayang-kaya natin i-serve yung warranty. Kasi itong mga gamit na to is ah, covered ng one year warranty against faulty workmanship. <clears throat> Ang di lang covered po ng warranty is yung mga wear and tear, especially yung mga cables, yung upholstery, may mga pagkakataon na pwedeng masira. So yun yung hindi, ano. Pero bukod doon, ah, maliit lang yung ano kasi, yung nire-require namin na down payment. So, hindi kagaya ng iba, fifty percent mahigit, tapos gagawin pa lang. Hindi katulad dito sa amin kasi, sa ngayon, kung pupunta kayo dito sa Cavite, meron kaming mga available na stocks. Actually, tong kay Sir ah, Romeo, parang inabot kami ng three to four days para i- i-kumpletuhin. Kasi available na yung mga stocks natin. Pero ang, ang kailangan lang ilagay is kailangan ilalagay ng bago tong ano eh, tong mga upholstery, attachments, selectorized plates. So doon pa lang kami gagawa pagka ano, pagka may order na. Pero itong mga equipment, sa ngayon may mga available tayo mga stock. So just in case na makapunta kayo rito at available yung stocks, kaya namin i-prepare ng three to four days para ma-deliver sa inyo yung ano, yung mga gamit. Kasi kumpleto na yan. So, isa yon sa advantage ng Gym Depot. Kasi sa iba kasi, pag gagawin mo pa lang, ah, hindi mo alam kung ano yung kalalabasan eh. Hindi mo alam kung ano yung klaseng bakal. Kasi papakitaan ka nila ng ano, ng mga finished products nila. Palagay ko, pareho ko, meron silang mga gym. So papakita nila yung sa gym nila. Pero syempre, may, may chance talaga na magkaiba yung ano, yung kalalabasan. Kaya yun ang maganda. Makapunta kayo sa showroom ng mga fabricators, tapos maikumpara nyo isa-isa. So, Sa amin, may mga gawa na kami. Okay? Pero sa gawa na, uh, makikita nyo, meron kami mga, mamaya, papakita ko sa isa pangatlong uh, proof of completion, meron kaming wala pang mga kulay na ginagawa. Yun yung madami kami. So, ang kagandahan nun, kung makikita nyo ng wala pang kulay, makikita nyo yung quality ng ano, ng bakal. Makikita mo quality ng welding. And by the way, powder coated po lahat ng gamit natin. Hindi tayo nagpipintura. So, sa mga hindi nakakaalam, yung powder coat po is mas maganda siyang proseso para makulayan yung mga uh, gamit natin. Kasi, nung nagsimula tayo way back two thousand eight, hindi pa uso ang powder coat sa, sa mga gym equipment. <clears throat> Ang ginagawa natin dito, pintura. Pero ang ginagamit natin dito yung mga ansal. So, mamahalin yung pang-kotse yun. Pero would you believe, kahit ansal pa yung gamitin natin, mamahalin siyang pintura. Itong side na to, pagka tinamaan ng barbell, ano yan? Ang lalaki, tipak-tipak talaga na natatanggal. So, in a matter of one month to two months, ang pangit na nung ano, nung, nung, nung finish ng, ng equipment, lalo na yung tinatamaan, kasi tipak-tipak, tapos doon siya kakalawangin. Unlike sa, sa powder coat, ang powder coat kasi, ang proseso nito, ah, uh, in-oven bake to. Pero bukod sa oven bake, yun yung huli, uh, may conveyor belt to sa taas, nakasabit. Pero yung conveyor belt na to, it's either positive or negatively charged yung, yung conveyor belt. Tapos, yung powder coat gun, it's either positive or negative, basta magka-oppose siya. So, once na ibubuga ng powder yung ano, dumidikit kagad, parang magnet. So, yung polarity, yung, yung secret doon. So, parang magnet. So, dumidikit kagad. Pagdikit noon, diretso naman i-oven yon para maselyuhan at mapermanente na yung kulay. Ang kagandahan kasi, ang powder coat, o although hindi siya scratch proof, pero scratch resistant siya. Mahirap siya ma, ma, mahirap siyang magasgas basta-basta. Kagaya ng mga nakikita nyo sa mga deliveries namin o mga old na mga gym. Maski pagpunta kayo sa gym ko, matagal na yung gym ko, tapos nag, nag, nag-average kami ng one hundred fifty to two hundred twenty katao isang araw sa gym namin. So, na- na-imagine nyo kung gaano ka, ka, katindi yung bugbog na inaabot ng bawat equipment. Pero makikita nyo, birang-bira kayo makikita na natuklap to. Ang nagdagagasgas yung unahan, yung tinatamaan ng uh, mga barbell at yung mga tinatamaan ng plato. Pero the rest of the body, hindi hindi talaga siya kinakalawang. Napakatagal. So yun yung kagandahan ng ng powder coat. Pero pa doon, sa Gym Depot kasi, kagaya na sabi ko sa inyo, nag-e-experiment kami papaano mapapaganda, ma-, mapapatibay yung mga gamit. Kagaya ito, dati wala talagang ano eh, nag, naglalagay ng plastic sa sa, sa mga uh, upholstery nila. Actually, dati tinatawanan kami nito na naglalagay kami ng upholstery. Kasi ito, personal preference ko talaga to. Uh, although tinatanong ako ng mga kliyente ko pwede tanggalin, pwede. Pero kasi, ito yung reason bakit uh, gusto ko may plastic. Una, for hygiene purposes. Kasi, pinapawisan po to, kagaya na itong parte na to ng ulo ng decline, itong parte na to ng incline. So pag, pagka pinawisan kasi to at walang plastic, dedirekta yung pawis sa, ano, sa leather. At pag dumirekta yung pawis sa leather, yun yung magpapadry sa leather at magka-crack. At doon papasok sa crack na yon yung mga pawis sa ulo. At sa mga matagal na naggi-gym, alam nyo kung gaano kabaho pag pinasukan na ng pawis yan. So, ang kagandahan ng plastic kasi, una, hindi siya masisira kagad yung, yung, yung upholstery. Tapos, katulad sa amin, sabi ko sa inyo, one fifty to two hundred twenty isang araw ang tao. Eh, matagal, siguro once a year pa bago kami makapagpalit ng plastic. Ang dami na ng tao. No? So, matiga, matibay, tatagal yung plastic. Tapos, in case na masira yung plastic, napakadali lang po na palitan to. Kaysa palitan nyo mismo yung leather. Kasi diyan kayo gagastos sa leather. Kasi papatahin nyo pa, maghahanap pa kayo ng tela. Samantalang ang plastic, kahit saan may makukuha kayo. So dati, pinagtatawanan lang kami dito sa plastic na to. Pero ngayon, pansinin nyo, halos lahat naka-plastic na. So yun yung mga uh, ilan sa mga reasons bakit uh, nakakapag-convince kami ng mga tao. Kasi kita nyo, ang dami mga orders ngayon. Matatanong mo sa isip mo, bakit kay Gym Depot nagtitiwala yung mga tao. So napakaraming reason. Mamaya, pagka nag-proof of completion tayo sa kabila, ipagpatuloy natin yung ano, yung mga reasons na yon. So itong uh, order ni Sir uh, Romeo Uy is package B. So, meron, pagpasensya na niya kasi medyo masikip yung pagkakaset natin kasi punong-puno ngayon yung mga equipment. So, meron tayong inclined, uh, decline, at saka flat bench press. Tapos, may plate rack din pong kasama ito, pero may kasama po itong eight hundred pounds na plato. So, lahat ng mga packages natin, may kasamang eight hundred pounds. Ngayon, may kasama din super rack with crossover, pero itong, itong package ni Sir Romeo is kinonvert na natin sa selectorized, which is mas conveniente kasi pag selectorized, kagaya na ito, ano, lat pull down. So, ang problema sa lat pull down, pagka plate loading, paglagay mo yung plato, tatanggalin mo pa. Tapos, hindi makakasabay dito yung ano, yung mahina, yung magkaiba ng, ng energy, yung power. Kasi kung magsasabay yung mahina at malakas, mangyayari niya, kailangan niyang tapusin muna yung isa para matanggal o ma- ma- madagdagan niya ng plato. Unlike ito selectorized plates, kay, ma- kay malakas ka, kay mahina ka, ililipat mo lang naman yung pin, tapos ibabalik mo sa dati para as courtesy para doon sa susunod na gagamit. So, yun yung kagandahan ng selectorized plates. Tapos, wala ka nang ililigpit dito. Samantala sa plate loading, usually, mga tamad pag minsan yung mga tao magligpit ng plato. So, may kasama rin ano, uh, five to forty dumbbells at preacher curl. So, yun yung kasama sa, sa, sa package. Tapos, isa pa sa kagandahan ng mga gamit natin, makikita nyo, black and red yung gamit natin na color combination. So, tingnan nyo lahat yung pula, maski dito, yung pula, lahat po yan detanggal. So, ang kagandahan niyan, pagka nadidisassemble, kagaya nito, etong super rack at saka leg press, alalaking equipment po nito. Kung ito po ay hindi maibabaklas, hindi kakasya to sa pintuan, hindi kakasya to sa hagdanan. So, yun yung kagandahan sa Gym Depot kasi na-anticipate na namin na mm, baka maliit yung pintuan nyo, baka maliit yung hagdanan nyo, hindi kakasya talaga yon. Pero sa Gym Depot, in-anticipate natin yan, kaya pinagandaan natin kahit sa shipping, pag pinadala natin yan, hindi siya ganun kabulky kasi lalo na to, mamaya, ipo-proof of completion natin, papuntang Marawi to. So, papadala to sa, sa Cagayan de Oro or sa Iligan. So, pag pinadala yan, susukatan ng barko yan. So, mas malaki yung kargamento, mas mahal yung babayaran kasi per cubic meter ang bayaran or per kilo, depende kung ano yung mas mahal. So, na I hope yung kay Sir Romeo is na na-satisfy natin siya at, at bukas i-deliver na po to. So, i-document din natin yung pag-deliver uh, para makita nyo kung ano yung setup nung kay Sir Romeo. Ako po si R P ng Gym Depot. Maraming salamat po.